Hello mga kasari, good morning sa inyong lahat. Ngayon ay Sabado, um, June twenty-two, twenty twenty-four. So, ngayon is yung ano, yung, ayun, <laughs> nilalagay ko siya, ini-stapler ko yung ano, yung hairpin. Kasi usually nakalagay lang siya dito sa garapon. So it means pag may naghanap, saka lang nila malalaman na meron dito. So kaya ang ginagawa ko ngayon para makita siya ng mga customer is nilalagay ko siya dito sa ano, karton ng dito sa may ano. Ayan, ini-stapler ko siya and then isasabit ko siya para si customer kahit hindi siya napapabili, pag once na nakita niya, ma, ma ano niya na kailangan niya pala ng ganito. So at least nakikita niya na. So mapapabili si customer. So minsan naman yung iba kahit wala pang pambili, pagka alam na nila na meron dito, so dito na sila, halimbawa utusan nila yung mga anak nila. Wait. So yun yung ginagawa ko mga kasari na diskarte. Kapag ka napapaupo lang ako na wala akong ginagawa, so naiisip-isip ako yung ano ba yung mga dapat gawin, ano ba yung magandang gawin dun sa mga items na dapat ma, maano, makita agad ng ating mga customers. So yun, so eto, mag ano muna ako, i-stapler ko muna. So eto yung mga ginagawa ko sa ngayon kahapon, yung mga ini-stapler ko dito sa karton para makita agad ng mga customers.
So, eto guys yung mga inano ko kahapon. So, kahit na may naka-display na ako sa harap, dito sa loob meron pa rin yan. Sinabit ko siya. And, ito yung mga gummies. Ayan. So, nabilhan agad siya. Ayan. Mas maganda kasi kapag ganito yung pagkakaano. So, ayan na guys, tapos na siya and na-display ko na rin. So, ang bentahan ko niyan is five pesos. Ayan, may nakasulat sa taas. Para pag nagbantay yung anak ko, alam na nila kung magkano. five pesos isa, o diba? At least nakikita.
<laughs> Alam niyo mga kasari na natatawa ko kasi akala ko na save ko na yung videos ko, kaya take two ulit ako <laughs> sa pag-video. So ngayon, after kong gawin yung ano, yung pagbabalot ng mga gamis, tsaka ano, gamis, tsaka ano, uh, hairpin, tsaka yung mga Sanrio, eto naman yung ano, yung pinagdiskitahan ko, eto yung sili. So eto, napanood ko lang to sa ating kasari na ganito yung diskarte rin niyang ginawa, and in-apply ko din siya dito sa tindahan ko kasi nga dati sabi ko sa inyo nagtitinda din ako ng mga gulay-gulay.
Yun, napaka-effective niya. Madali siyang mabenta. Kasi pag once na nakabalot, itatanong lang ni customer, magkano yung ganito mo? Sasabihin ko ten pesos kasi ten pesos lang yung isa nito. So, mabilis nilang damputin. Bibigay lang agad sila ng ten pesos. So, yun. Mm, thankful ako sa kasari na nag-share nito. Kasi sabi ko, ay, pwede yun, gawin ko kaya yun. So, mga kasari, kapag wala tayong ginagawa, pwede tayong manood ng mga tips ng ating mga kasari para may apply din natin sa ating mga sari-sari store. Kaya yung mga ano, minsan pag wala akong ginagawa, nanonood talaga ako sa mga kapwa natin kasari, and kapag hindi pa ako nakakapag-subscribe sa kanila, sinusubscribe ko siya, sila. Sinusuportahan ko sila. So sana suportahan din nila ako. <laughs> So yun. Um, yung ginag- yun yung ginagawa ko kasi ang dami na yung iba mga nag-share sila ng mga tips and ideas about sa kanilang sari-sari store. So, yun lang naman mga kasari. God bless sa inyong lahat.